O ito, tandaan mo to, na ang tao, hanggat may sumasalo dyan, hindi matututo yan. Naintindihan mo? Hindi masamang tumulong. Hindi masama maging mabait sa kapwa. Pero kasi minsan, yung ibang mga tao inaabuso ka na. Yung ibang mga tao, akala nila, madali nilang malulusutan yung mga problema sa buhay nila. Okay lang sa kanilang gumawa ng pagkakamali ng paulit-ulit. Okay lang sa kanilang sumablay ng paulit-ulit. Kasi meron silang maaasahan. Meron silang masasandalan. Ang dami kong kilalang taong ganyan eh. Na tumigas na lang yung muka. Tumagal na lang ng ganun. Okay lang sa kanilang magkamali kasi merong sasalo sa kanila. 'Di ba? Bait mo kasi. Masyado kang mabait. Sige na, tulungan na natin. O sige, last na to. Pero paulit-ulit mo pa rin ginagawa, di ba? Paulit-ulit mo pa rin pinagbibigyan. Ano nangyayari? Tumitigas ang muka. 'Di ba? Kasi alam niya na meron siyang masasandalan. Ewan ko bakit may mga taong ganito eh. Tinulungan mo isang beses, pinagbigyan mo. Pucha, gusto sunod-sunurin mo pa. Ang ending, umaabuso. Sa bagay, dakila ka kasi. Oo, ando na tayo. Mabuting tao ka kasi. Hindi mo kayang tiisin. Pero hindi laging sa lahat ng oras kailangan hindi mo sila titiisin. Hindi kailangan sa lahat ng oras kailangan pagbibigyan mo sila. Hindi kailangan palaging sa lahat ng oras sasaluhin mo sila. Kasi oo, hindi matututo yan. Hindi yan matututong tumapak sa sarili niyang paa. Hindi niya matututunang hilahin yung sarili niyang buntot. Alam mo kung ano lang matututunan yan? Magbuhat ng sarili niyang bangko kahit hindi niya naman talaga kaya. Naalala ko noon, yung mga panahong nag-uumpisa pa lang ako, napakahirap lumapit sa tatay ko, sa magulang ko. Noon hindi ko yun naiintindihan. Meron naman sila, pero ako kasi, konting pagsubok lang sa buhay ko, gusto ko hingi kagad ako tulong. Ni hindi ako nag-iisip kung ano ba talaga dapat muna dapat kong gawin. Hindi ako kumikilos mag-isa. Kasi alam ko meron ako maaasahan eh. Meron ako mahihingan ng tulong. Pero one time tiniis ako ng tatay ko. Alam niyo sabi niya sa akin? Hanggat hindi ka natututong tumayo sa sarili mong paa, hanggat alam mo sa sarili mong may inaasahan kang iba, hindi ka matututo. Nag-struggle ako. Wala na akong malapitan. Kaya simula nun, wala na akong nilapitan. Nagets nyo? Doon ko natutunan lahat. Doon gumana yung utak ko. Doon ko na-realize na hindi pwedeng laging nakaasa ko sa iba. Kailangan kong tumayo mag-isa. Kailangan kong matuto mag-isa. And sobrang grateful ako. Hindi sumama loob ko sa magulang ko. Kasi kung di nila ginawa sa akin yun, baka ngayon hindi ko alam kung anong kaya kong gawin. Baka hanggang ngayon ito ako nakaasa pa din. Kasi alam nyo, real talk, sa tunay na buhay, kung merong tutulong sa'yo, sarili mo lang ang tutulong sa sarili mo. Wala nang iba. Oo, merong mga baback up sa'yo ng konti. Pero pag nagkandaloko-loko na, karamihan sa mga taong pinakisamahan mo, mawawala sila ng parang bula. Paano pag hindi mo kayang tumayo mag-isa? Paano kapag wala ka nang masasandalan? Paano kapag wala nang tutulong sa'yo? Paano kapag wala nang susuporta sa'yo?
Anong gagawin mo? Suko ka na lang. Malamang sa malamang, susuko ka na lang. Kaya oo, kung meron kayong kilala dito na lagi na lang nakaasa, lagi na lang sihingi ng tulong, kahit isa dalawang beses, wag niyong pagbigyan. Sumama na yung loob kung sasama yung loob. Pero once na natuto yan tumayo mag-isa, magpapasalamat pa sa'yo yan. Magpapasalamat pa sa'yo yan kasi hindi mo siya tinulungan. Kasi oo, pero mga bagay na hindi ka tumulong pero nakatulong ka talaga. Nagets mo? Hindi mo siya tinulungan, pero dahil doon naturuan mo siya kung paano tumayo. Anong masasabi mo sa video na to? May kilala ka bang ganito na nasanay na lang ng tinutulungan kaya hindi na natuto? 'Diba? <laughs> Peace out.